Sa Pilipinas, may isang babaeng naging aswang matapos niyang lutuin at ipakain sa kanyang asawa ang sarili niyang anak. Sa isang maliit na bayan sa Visayas, nakatira si Maria Labo, isang simpleng babae na kilala sa kanilang lugar bilang mabait, masayahin at mapagmahal na ina. May isa siyang anak na si Thomas at asawa na si Ernesto na nagtatrabaho bilang seaman. Bihira lang silang magkita dahil malayo ang trabaho ni Ernesto. Pero ipinapadala niya ang kanyang kinikita para sa kanilang pamilya. Lumipas ang mga buwan, nagipit si Maria sa pera. Hindi sapat ang ipinapadala ng asawa dahil may utang pa silang binabayaran. Kaya nang may mag-alok sa kanya ng trabaho bilang katulong sa isang mayamang pamilya sa kabilang bayan, agad niya itong tinanggap. Malaki ang sahod at may libreng pagkain pa para sa pamilya niya. Sa unang mga linggo, maayos at mabait ang amo niya. Pero may kakaiba siyang napapansin. Laging sarado ang kusina kapag gabi. May mga kakaibang utos sa pagluluto tulad ng paggamit ng hindi pangkaraniwang karne. At minsan, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Isang gabi, matapos magtrabaho, binigyan siya ng amo ng isang kaserolang may masarap na nilaga. "Para sa pamilya mo," sabi nito na may malamig na ngiti. Dahil gutom na rin siya at tiwala sa amo, agad niyang dinala iyon pauwi. Pagdating sa bahay, masayang inihain ni Maria ang ulam. Umupo silang mag-asawa, pero bago pa man magsimula si Ernesto kumain, may napansin siya sa sabaw, isang maliit, sunog na daliring tao. Nanlaki ang mga mata ni Ernesto at halos masuka. "Maria, anong klaseng karne ito?" sigaw niya. Naguguluhan si Maria. "Galing yan sa trabaho, hindi ko alam." Dahil sa kaba at takot, bumalik siya agad sa bahay ng amo. Pero pagdating niya roon, tahimik at madilim ang buong lugar. Wala ang mga amo. Sa kusina, naamoy niya ang masangsang na halimuyak ng nabubulok na karne. Sa isang mesa, may mga basyong bote na may kakaibang simbolo at isang malaking mangkok na may laman pang hilaw na laman tao. Nang mapagtanto niya ang totoo, halos mabaliw siya.
Ginamit siya ng mga amo sa isang ritual ng itim na mahika at pinagluto ng laman ng tao. Nagmamadali siyang umuwi para makita ang anak. Pero pagdating niya, wala na ang mag-ama. Naiwan lang sa mesa ang pinggan ni Thomas na may kaunting sabaw at doon niya tuluyang napagtanto ang karne sa nilaga ay mula sa sarili niyang anak. Napasigaw siya sa sakit at hinimatay. Pagmulat niya, madilim na ang paligid at wala na ang lahat ng gamit sa bahay. Wala na rin si Ernesto. Wala na ang lahat, doon nagsimula ang kakaiba sa kanya. Hindi na siya umuuwi sa baryo at sa mga sumunod na buwan may mga ulat na sa kagubatan daw siya nakikitang pagalagala, maputla, payat at may matatalim na ngipin. Mula noon, kumalat sa Visayas at Mindanao ang balita na si Maria Labo ay naging isang aswang, halimaw na kumakain ng tao. May mga magsasabi na naririnig nila ang kanyang iyak sa gabi, dala ang isang kalderong walang laman. Hanggang ngayon, may mga nagsasabing sa tuwing maliwanag ang buwan, may makikitang matangkad na babae, maputla, may pulang mata, at nakangiting puno ng dugo, naghahanap ng susunod na magiging ulam niya.